Ngayon po guys, ang ating pong pag-usapan. By the way, I'm Bro Yusuke. Nandito tayo sa loob ng kabina kasi ako po ay isang seafarer. So, ang ating pong usapang Biblia, balikan po natin yung mga nakaraan po nating sinasabi. Kasi paulit-ulit po ito na, na sa channel po ng mga katunggali po natin sa uh, YouTube, no? Uh, pinangunahan po yan ni Kaburnok at saka ni Gab, yung Factbuster at saka Karunungang Katoliko, kasi pinaglalaban po nila or uh, dumidipinsa sila or tungkol po sa kanilang maling paniniwala regarding po doon sa kanilang pari na si Gitgano. Sinabi po kasi doon na sampung taon o sampung taon siya nag-aral, hindi niya alam yung ano, kasi nagpat siyang sa titulo kasi nila nakalagay is Father Reverend. Sa Biblia po, mga kababayan, mali po yung tawaging Father Reverend. Di mo pwedeng i-instruct yun. Di mo pwedeng ititulo yun sa iyong pangalan. Wala pong mga apostol, wala kang mababasa sa Biblia na mga apostol ay nag-address o nagtitulo sa kanilang pangalan. Wala silang, hindi sila nag-instruct diyan, oh, tungkol sa Reverend Father. Hindi sila nagturo, hindi sila, walang tu- katuruan na ganun. Ang katuruan po sa Biblia, sa aklat ng Mateo Kapitulo twenty-three, versikulo nine, bawal pong tawagin na Ama o Reverend Father ang sino mang tao. Ang tatawagin lang po nating Ama ay ang Diyos na sa langit. Pagdating po yan sa reliyon, tandaan na uh, spiritually speaking, pagdating sa reliyon, pagdating sa pagsamba, sa espirituhanong usapan, bawal po tawaging Father ang sinumang tao dito sa lupa. Liban na lang ang Diyos natin na nasa langit. Yun lang ating tatawagin na Father. So ngayon, ang aral ng Biblia, ang aral ng ating Panginoon si Kristo, sa Aklat ng Mga Gawa, Kapitulo two, versikulo thirty-seven, ang mga apostol, tinawag ng mga kapatid na kapatid. Hindi po hindi po tina, hindi tinawag ng mga kapatid si Apostol si Pablo na Father Pablo, Father Pedro. Ang tinawag sa kanila, mga kapatid. Yun po ang in-instruct sa kanila. Yun po ang uh, tawag sa kanila. Kapatid. Pagdating sa reliyon, magkapatid tayong lahat. Iisa ang ating Ama ay ang Diyos na nasa langit.
Ba? Malinaw naman po sa Mateo twenty-three nine, sa Aklat ng Mga Gawa, Kapitulo two, versikulo thirty-seven, na bawal patawag na ama pagdating sa reliyon, spiritually speaking, kundi tayo'y lahat magkapatid. So ngayon, kung usapang laman, kung sa usapang laman, meron tayong tinatawag na ama. Ako, meron akong ama. Yun na yung sulat ni Apostol Pablo sa Aklat ng Hebreo, Kapitulo twelve, versikulo nine. Marami tayong may maraming tinatawag na ama sa laman. Hindi po sa spiritual. Pagdating sa spiritual speaking, sa, sa reliyon, pagsamba, isa lang ating ama, yung nasa langit. Bawal na po o bawal ititulo yung ama kahit kanino man dito sa lupa. Kaya yun, kaya nga sinasabi ko doon sa previous na video ko na sampung taon nag-aral pero hindi nakakaintindi ng Biblia. Kasi ang inaaral naman, ang inaaral po nila, hindi naman talaga Biblia, kundi yung mga itinuro sa kanila ng mga ibang lahi, ng mga praile o sa Vatican, ng mga pari na isinulat ng una. Yun ang binabasa nila, yung mga sakramento, mga klase-klaseng mga newspaper ba yun. Tapos, nagki-claim sila si Kristo daw ang founder ng Katoliko. Hindi, wala namang Katoliko na talagang mababasa sa Biblia. Ang mababasa sa Biblia, sa aklat ng, ng mga gawa, Kapitulo eight, merong iglesia na inusig sa Jerusalem. Ang titulo nun, ang official na pangalan nun, ayon sa Galatia one thirteen, Iglesia ng Diyos, official na pangalan po yan. Katunayan sa unang sa Korinto yan mabasa eleven twenty-two. Mababasa yan. Ang nakalagay doon, Iglesia ng Diyos. Hindi naman Iglesia Katolika. Diba? Pero, siyempre, yun ang kanilang uh, nasanayan. Kasi ang Katoliko around of uh, apat na siglo. Diba? So, nauna pa sa mga Muslim yan. Diba? So, yun ang nakasanayan nila. Hindi nila kayang hubarin. Kaya nga tama ang sinabi ni ang ating Panginoong si Kristo nung una, Mateo, uh, sa aklat ng Marcos, Marcos, Kapitulo siyete, versikulo siyete, iginagalang nila sa iginagalang nila sa kanilang labi, ngunit ang kanilang puso ay malayo sa Diyos. Bakit? Ang sinusunod kasi nila, utos ng mga tao, hindi utos ng Diyos. Di ba? So, so yung mga edit-edit ni Kaburnok laban sa aking video, yun ay edit na lang yun. So, mayroon man akong nasabi doon, basahin niyo po yung totoong sinasabi ko. Totoo naman talaga na sampung taon nag-aral, but, but lagi nilang pinaghawakan yung mali. Spiritually speaking, pagdating sa reliyon, Matthew twenty-three nine, wag niyong, wag niyong tawagin amang sinumang tao sa lupa, sapagkat iisa lang ang iyong ama, malinaw, yung nasa langit. Pagdating naman sa laman speaking, sa laman speaking, maraming tinatawag na ama, uh, marami tayong tinatawag, o marami tayong mga ama. So, yun yun sa Hebreo twelve nine. Ako may ama sa laman, pero spiritually speaking, sa reliyon, iisa lang talagang ating ama, yung nasa langit, yun yung sa Matthew twenty-three nine. So ngayon, si Kristo kasi nagsasalita, hindi sa laman, hindi sa physical, spiritual. Katunayan, babasa yan, i-take note, sa Aklat ng Juan, Kapitulo sais, versikulo sixty-three. Nagsasalita ang ating Panginoon, Panginoon Jesucristo, spiritual. Therefore, yung Matthew twenty-three nine, spiritual po yun. Ah, nagsasalita po siya doon sa mga apostol, spiritual. Sa pagdating sa reliyon, sa pagsamba, sa spiritual speaking, huwag niyong tawaging amang sinumang tao sa lupa. Sapagkat isa ang iyong ama sa kamatu-, sa pakatuwid bagay ang Diyos na nasa langit, spiritually speaking. Pag, kung, kung sa laman na pag-usapan, Hebreo twelve nine, yun na yun. Maraming, maraming tinata, marami tayong mga ama. Diba? Ako may ama, si Kaburnok may ama, si Gab may ama. Diba? Pero kung nagtuturo ka about spiritual, huwag mong ilagay yung titulo sa pangalan. Reverend Father, highest man, ganun, ganun. Bawal po yun. Kailangan magpakita tayong pakumbabaan sa Diyos. Kailangan, sa Aklat ng Mga Gawa, Kapitulo two, versikulo thirty-seven, mga kapatid. Kapatid tayo lahat. Wala pong, wag mo pong itaas yung sarili mo, yung pangalan mo. Wag mo pong ikabit ang pangalan mo yung Reverend Father. Kung naintindihan ni yung pare niyo, si, ano, sino ba yun? Gano? O, totoo naman talaga, sampung taon, o. Kailangan maintindihan nila yung ganon, na ang ating Panginoong Jesucristo nagsasalita spiritual, hindi sa laman. Sa Aklat ng John, Kapitulo six, versikulo sixty-three. So, sana maunawaan ninyo yan. No? So, Bro Yusuke, may God bless you. Unang-una, Ang ating ano, ang ating ilagay sa puso, mangibabaw sa atin, pag-ibig, diba? So, ito lang po ang ating masasabi na love your God. O, mahalin natin ang, ang Diyos ng buong puso, ng buong lakas, buong kaluluwa, buong isip. Pangalawang kautusan, igalang natin ang uh, uh, ibigin natin ang kapwa tulad natin sarili. May God bless you.